Magandang umaga mga gar. Ako nga pala si Don Dave, ang Don na mahirap. Doon ako nalungkot. Nga pala mga gar, is day 14 na sa ating journey reversing type 2 diabetes. Since day 1 mga gar, nasa 300 plus ang ating sugar. Kaya mga gar, masasabi kong may progress na talaga yung pinagagawa natin. Well, dapat naman. Sayang ang gamot. Aray mo. Kwento ko lang din mga gar kung paano ako nagkaroon ng diabetes. Dati mga gar, mataba talaga ako. Matakaw kumain, laging puyat. Kasi panggabi work ko, isa kasi akong bartender. As a bartender, alam nyo na, takaw din akong uminom. <laughs> So yun po ang lifestyle ko dati mga gar. Tapos nung pandemic, dun nagsimula, pumayat na ako. Akala ko dati sa stress kasi nga kakaisip kung saan kukuha ng mga pambayad sa mga bills. Tapos wala akong work kasi sarado ang mga bars noon. Doon talaga ako pumayat. Mga hanggang sa naramdaman ko na yung mayat maya ako na uuhaw, maya maya ako na iihi. Sintomas na pala yun. So nagpa-check na po ako. Doon ko nalaman na may diabetes po ako. Kaso hindi ko po sineryoso yun. Kasi nga sa dami ko rin problema noon. Paano ako makahanap ng trabaho. Basta ang daming nangyari. Basta sunod-sunod ang mga problema ko noon. Kaya hindi ko talaga naasikaso yung sugar ko noon. Binaliwala ko talaga. Napabayaan ko na rin sarili ko kasi kahit anong kinakain ko, wala akong iniisip na bawal. Panay pa rin inom ko, may bisyo pa akong sigarilyo, ganun. Binaliwala ko talaga yung sakit kong diabetes noon kasi nag-focus lang ako sa trabaho. Hindi ko pa rin binago ang lifestyle ko kahit na alam kong diabetic na ako. Only rice pa rin, tapos pag uminom, akala mo wala nang kinabukasan. Yung tipong pan 2 days na yung hangover. Bartender kasi, libre alak eh. One to sawa eh. Basta sa tigas ng ulo ko nun, binaliwala ko talaga yung sakit kong diabetes. Tinuloy-tuloy ko lang. Fast forward tayo ngayon 2025. Ayun na nga, papayat ako ng papayat. Ang dating 90 kilos, ngayon nasa 60 kilos na lang ako. Tapos nitong September, nagkaroon ako ng sugat sa paa. Gasgas lang siya. Hindi ko inintindi kasi gasgas lang. Sa lumalaki na siya, tapos namamaga na yung paa ko. Doon ako natakot. Tinulungan na ako ng mga kapatid ko para ipa-check up na yung paa ko. Doon ako natauhan. Kaya ito na yung journey ko. Kaya kayo, huwag niyong baliwalain ng diabetes. Napaka-traidor din ng diabetes, mga gar. Ilang taon din ang sinayang ko. Kung dati pa lang inasikaso ko na yung sakit ko, siguro ngayon hindi na ako nagkakaganito. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Kasi kung nasa una, di sana hindi tayo nagkakamali, di ba? Ay mo. Ngayon mga gar, alam nyo na ang kwento ng aking katigasan ng ulo. Hanggang dito na lang mga gar. Bukas na lang ulit.